Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga hayop ay mayroong pag-iisip na mas mababa pa sa ating mga tao. Pero alam mo ba na maaari pa din silang gumawa ng mga kakaibang gawaing gugulat sa lahat ng makakakita nito? Kaya mula sa paggawa ng tila ba ipo-ipo hanggang sa itik na sobrang talino, ay pag-usapan natin ang 10 ginawa ng hayop na gumulat kahit pa sa mga eksperto. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, paglalakad ng paikot. Alam mo ba na mayroong lumabas na video patungkol sa mga hayop na gumagawa raw ng kakaibang gawain na talaga namang gumulat sa lahat ng ekspertong nakapanood nito? Ang isa sa mga video na ito ay patungkol sa mga rangers na makikitang tumatakbo ng paikot ng paulit-ulit na tila ba gumagawa na sila ng buhawi na sadyang gumulat at lumito sa mga tao kung bakit ginagawa nila ito. Matapos ang pag-aaral at pag-iimbestiga ng mga eksperto patungkol sa aktibidad na ito ng mga hayop, kagaya ng mga ranger, ay ginagawa raw nila ito sa tuwing nakakaramdam sila ng takot at pangamba sa kanilang kapaligiran. Kung kaya't ang kanilang buong pangkat ay tumatakbo ng paikot kung saan ang mga kalalakihan ay nasa labas na bahagi ng bilog na nagsisilbing proteksyon sa mga bata at babaeng ranger na makikita naman sa loob, na magsisilbing paraan daw para hindi sila madaling mahuhuli at maaatake ng mga predator na umaaligid sa kanila. Number 9, manggagayang caterpillar. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong caterpillar na sa unang tingin ay akalain mong isang maliit na ahas? Ang caterpillar na ito ay ang hawk moth caterpillar o kilala rin sa kanilang bansag na snake mimic caterpillar na mapapansing mayroong itsura na kapareho ng mga ordinaryong ahas na naninirahan sa ating kalikasan, na sinasabing ginawa raw paraan ng insekto para hindi sila lapitan o huliin ng mga predator na maaaring umatake sa kanila. Ang ganitong itsura raw ng hawk moth caterpillar ang natatanging proteksyon nila sa ibang mga hayop sa kanilang paligid, dulot na hindi sila agresibo at sadyang mahina lamang din ang kanilang katawan. Kung kaya't kung sakaling magkaroon ng hayop na hindi natakot o naloko ng kanilang panlabas na anyo, ay siguradong madali lamang silang mahuhuli at maaatake. Number 8, akyat bahay na buwaya. Sa dinami-rami ng maaaring pumasok sa ating bahay ay sigurado ako na ang hayop na nakuhanan sa videong ito ang isa sa pinaka hindi mo gugustuhin makita. Sa kadahilan ng mapapanood sa video ang isang buwaya na tila ba eksperto na sa pag-akyat ng bahay, kung kaya't kahit pa ang isang mataas na bakod ay sisiw lamang niyang lagpasan at pasukin. Dahil raw sa mga matatalim at mahahabang kuko ng mga buwaya ay madali lamang para sa kanila na akyatin ang mga bakod na gawa sa bakal, dulot na mayroon itong maliliit na mga espasyong maaari nilang kapitan, kung kaya't mas mainam na lamang daw na gumamit ng ibang klase ng mga bakod maliban sa ganito.
upang masiguradong hindi mapapasukan ng buwaya ang ating mga bahay na maaaring maglagay pa sa atin sa peligro. Number 7. Naniningil na elepante. Kung mapapanood mo ang nakuha ng video na ito sa bansang India, ay sigurado ko na ikaw ay mapapahalakhak sa tawa. Sa kadahilan ng mapapanood rito ang isang mag-inang elepante na tila ba pinapatigil at pinapahinto ang mga sasakyan sa gitna ng kalsada para maningil ng bayad bago sila makatawid. Makikita na nang naghagis ng ilang mga sugarcane ng driver ng truck ay mabilis namang tumabi ang dalawang hayop na makikitang nakontento sa binigay na bayad sa kanila ng lalaki. Kung kaya tila ba binigyan na nila ito ng pahintulot na ipagpatuloy ang kanyang pagdaan sa kalsada na talaga namang nagpasaya sa lahat ng taong nakakita at nakapanood ng video. Number 6. Nagsasalitang balyena. Magmula noong 1940 kung saan natuklasan ng mga eksperto na ang tunog ng uri ng balyena na beluga whale ay kapareho ng sa mga tao, ay patuloy na nila silang pinag-aaralan at iniimbestigahan. Kung saan ang isa raw sa pinakanakamamamanghang beluga whale sa kasaysayan ay si Lugosi, na maniwala ka man o sa hindi ay kaya raw bigkasin ang kanyang pangalan na hindi maitatangging gumulat sa lahat ng tao at ekspertong nakarinig nito. Nag-hello din daw ang ilang mga beluga whale na madalas nagkakaroon ng interaksyon sa mga tao, dulot na madalas nilang ginagaya ang tunog ng kanilang naririnig, kung kaya't hindi na raw tayo dapat magulat pa kung balang araw ay magkaroon ng pagkakataon kung saan kaya na nila tayong kausapin at kamustahin. Number 5. Nagmamasaheng pusa. Kung mapapanood mo ang video na ito ay mataas ang posibilidad na marelax ka din kagaya ng aso na makikitang tila ba minamasahe ng isang pusa rito. Dulot na habang hinihimas ng pusa ang kanyang ulo ay mapapansin mo na tila ba nakakatulog na sa sobrang relax ang aso na hindi maitatangging nagpatawa sa maraming mga taong nakapanood nito. Noong 2014 nakuha na ng cute na cute na video ito na hanggang ngayon ay kinagigiliwan pa din ng napakaraming mga tao sa kadahilan ng pinagsama rito ang aso at pusa na kilalang mga hayop na nagpapasaya sa kahit na sino. Number 4. Mekanikong Raccoon. Kagaya ng video na nagpapakita ng pagmamasahe ng pusa sa isang aso, ay talaga namang kinagiliwan din ng napakaraming mga tao ang nakuha ng video na ito patungkol sa isang mekanikong lalaking nag-aayos ng kanyang sasakyan. Dulot na makikita sa kanyang tabi ang isang raccoon na tila ba gumagaya sa kanya, kung kaya't madaming mga taong nagsasabi na maaaring sidekick o katrabaho raw ng lalaki ang hayop na ito, na mas lalo lamang nagpasaya sa publiko. Ang tila ba pagkukumpuni rin ng raccoon sa ilalim ng sasakyan ay talaga namang nagpasaya sa napakaraming mga tao na nagpapakita lamang kung gaano karaming mga tao ang natutuwa at nakukyutan sa tuwing nakakapanood sila ng mga video ng mga hayop na tila ba gumagaya sa ating mga ginagawa.
Number 3. Mga marites na ibon. Kung paggaya lamang sa ginagawa ng mga tao ang pag-uusapan ay tila ba wala nang makakatalo pa sa apat na mga ibon na ito na nakuhanan sa bansang Singapore na makikitang tila ba nagchichismisan daw, dulot na para bang nagsasagutan at nag-uusap sila na kagaya lamang sa mga itinuturing sa ating bansa. Ang mga ibon na ito ay mayroong lahi na kung tawagin ay Common Mina na hindi raw nag-uusap lamang sa video ayon sa mga eksperto, kundi nag-aaway at nagtatalo para sa kanilang teritoryo, kung kaya't makikita na ang tigdalawang ibon sa magkabilang panig ay para bang nagdedebate. Number 2, kakaibang pagkupkop. Makikita sa videong ito ang isang pagkakaibigan na talaga namang umantig sa puso ng maraming mga tao. Dulot na noong magkakilala raw ang isang inahing manok na si Coco at pusang si Ino ay sadyang nabago nila ang buhay ng isa't isa. At ito ay dahil sa noong nanganak si Ino ng tatlong kuting ay tila ba si Coco na raw ang nagkupkop sa mga ito, kung saan siyang nagbigay sa mga kuting ng init sa tuwing gumagala ang kanilang nanay para maghanap ng makakain. Nang mapansin daw ng magsasakang may-ari kay Coco na mayroong kinukupkop ng mga pusa ang kanilang inahing manok, ay inampun na lamang din nila ang mga ito kung saan bumuo pa sila ng matutuluyan ni Ino malapit sa pugad ni Coco upang masiguradong mapapanatili nila ang pagkakaibigan ng dalawang magkaibang hayop. Number 1, matalinong itik. Ang huling video sa ating listahan na nagpapakita ng nakamamangha ngunit nakatutuwang ginawa ng hayop ay ang nakuha ng video na ito mula sa bansang India, kung saan mapapanood ang isang itik na nakahiga sa gitna ng sahig na mistulang nagpapanggap na patay, dulot na mayroong asong malapit sa kanya na hindi maitatangging mataas ang posibilidad na umatake sa kanya, kung kaya't makikitang ginawa raw ito ng hayop upang masigurado lamang ang kanyang kaligtasan. Nang maramdaman ng itik na umalis na ang asong malapit sa kanya, ay mapapanood kung gaano na lamang ito nagmadaling tumakbo at tumakas mula sa lugar na siguradong magpapatawa sa lahat ng taong makakakita. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang kahit na sadyang mas mataas ang ating pag-iisip kaysa sa mga kahayupan sa ating daigdig, ay maaari pa din silang gumawa ng mga bagay na hindi natin naaakalaing posible pala, na nagpapatunay lamang na talagang walang imposibleng mangyari sa ating planeta. Kaya para sa'yo, alin sa mga ginawa ng hayop na ito ang sa tingin mong pinaka nakakagulat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.